Ah, ah, walang jumbaras. Santing na santing ang init eh. Ano kayang ulam namin ngayon? Hindi ko alam kung anong ulam natin. Tingnan nga natin sa ref kung anong pwede natin lutuin doon. Tingnan nga natin kung anong maluluto natin dito. Puro naman tubig ang laman eh. Ano ito? Daing, hindi ko alam to. Ayoko niyan. Ito na lang, itlog. Kahit isang itlog. Pwede na yan. Try natin luto. Tingnan natin kumigi. Luto. Ako pa! Wala naman palang gasol. Tingnan eh. Yun lang. Hindi tayo makapagluto at wala tayong uh, gasol. Ah, walang problema dyan. Gawa tayo ng paraan. Ah, gamitin natin yung init ngayon ng araw. Subukan natin magluto sa init ng araw. Yeah, may kaldero ako dito. Ito na lang kasi maganda itong kaldero ito. At saka tinapon na namin yung mga kawali namin na non-stick kasi masama daw yun sa kalusugan. So itry natin ibabad tong kaldero dito sa init. Ayun naman, santing na santing ang init oh. Yan, hayaan muna natin siya dyan. Mamaya na, natin, mamaya na natin balikan yan. Ay, tingnan nyo naman sobrang init. Ah! Oh! Ah, ah. May ulap-ulap pa naman na kaunti pero ah, yan ah. Subukan na natin uh, painitin ha. Babalikan natin mamaya. Yan, balikan na natin. May dala na tayo itlog. Yung mantika, nahanado natin yung mantika. Oh, lagyan muna nga natin ng mantika. Try natin lagyan muna ng mantika. Lagyan muna natin siya ng mantika. Para naman magandang luto. So, so try natin itong itlog. Ah, tama na. Grabe. Kumukulo. Ayan, oh. Hindi. So, luto na, oh. Ganyan talagang kainit dito. Sobrang init na kahit yung itlog naluluto na, oh. Grabe. Ay, hintayin natin maluto. Try natin na. Oh, malapit na. Malapit na. Hayaan muna natin, sobrang init. Tayo, kumuha lang tayo ng ano, pansan. Ito, luto na. Pwede na, hanguin na natin. Ayos, sana. Nakakaluto pala sa init ng araw. So, ilagay na natin ito sa ano. Ito na to. Pwede na itong ulam. Ayan o yung ating niluto. Ah, ating kakainin din sa may labas. O, yan yung ating niluto. Try nga natin. May kaunti tayong kanin. Tsaka ketchup. Kaunti lang ako kumain ng kanin. Dati hindi nga ako nakain ng kanin eh. So try natin. Kainin. No, subo natin to ha. Subo pa tayo. Subo pa.
Ayos. Lutong-luto. Ganun ang gawin nyo ha, pag wala kayong gasol.